Hey yo, what's up mga Korikong? Ang dami nag-P P M uh, nung nakaraang linggo pa until now, may nag-P P M, sir. May visa na, may plane ticket na po ako. Ang dami sila, madami. Hindi lang isang tao ito. Kaya lang wala pa akong titulo ng lupa at bahay. Ah, O R C R ng sasakyan. Ah, ayaw akong paalisin. Kasi wala pa akong collateral na maibigay. Ah, bawal po ito mula nang hinawakan ng D M W ang seasonal farm worker mula nung uh, January two thousand twenty-four. Bawal po ang may collateral. Uh, titulo ng lupa, bahay, ah, uh, O R C R ng sasakyan, uh, or itong tinatawag na pera. Na once na umuwi ka, itong mga titulo, O R C R, uh, pera worth fifty thousand, one hundred thousand, or fifty-six thousand na pera is once na umuwi ka is isosolid din naman. Ah, meron po niyan, may mga nag-T N T sa Pura Tarlac, uh, ayaw ng parang uh, gusto nila makuha yung titulo ng lupa nila, pinatulpo po yung peso officer. Dati yun na dati, naibigay naman, naibalik naman po. Ha? Sa mga bayan, especially dito sa Isabela, shoutout sa inyo. Napakitigil po ang pagkolekta ng titulo. Baka hindi mapaalis ng D M W yung mga paalisin ninyo at mas masampahan pa po kayo ng kaso dyan. Ha? Pakiusap po, itigil nyo po ang pagkolekta ng mga land titles or titulo sa mga aalis na seasonal farm worker. Marami na pong bayan ang na-hold. Ha? Dahil sa ginagawa ninyong uh, pangolekta ng ganyan. Tsaka bawal po may processing fee. Ha? Marami na pong may kaso sa D M W, hindi pa po nakakulong dahil marami pong uh, inaasikaso. Ha? As of now, wala pa napapakulong about sa seasonal farm worker. Uh, meron na po, marami na po pala dito sa Mindanao. At sa Romblon, meron po napakulong na ang D M W. Ingat po sa mga recruiting officer na nangongolekta ng mga processing fee, broker's fee. Uh, may bagong fee sila ngayon eh, pag umuwi na. Uh, ingat po kayo. Uh, busy lang ang D M W, Anti-Illegal Recruitment Office. Nagpasara nga nung nakaraang araw ng Illegal Recruitment Office. Ha? Ng mga illegal recruiter. Kaya pakiusap, pagbawal po, ihinto nyo po yung pangongolekta ng mga hindi dapat kinokolekta sa mga seasonal farm worker. Ha? Lifetime imprisonment po ang pwedeng ikaso sa inyo ng D M W once na mapatunayan may kinokolekta ng processing fee, broker's fee, Uh, itong illegal recruitment, yung recruit kayo na recruit pero hindi nyo naman napaalis, nangolekta kayo ng pera sa mga tao, nagastusan, ha? Eh, lifetime imprisonment po yan. Tapos, itong mga collateral na pera at bahay at lupa, bawal po yan ayon sa Department of Migrant Workers Anti-Illegal uh, Recruitment Office, uh, Protection Bureau ng D M W. Pakitigil po yan kung ayaw nyo makulong. Bawal po.